Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung mali ka ng tinakot.
La, tik-tik. Ganda naman ng tik-tik na yan.
Nako, nagandahan.
Kala mo ah, manyakol ako.
Sagot ka.
Ang kiting na mo nung mga ganun siya.
Kasi nga mas
Hala.
Cute naman.
Hala, saan ka pupunta?
Parami yata ang ano rice ni Santa Claus ah. <laughs>
Alalayan mo na kaya?
Muntik ko siya maano.
Kaya yan.
Ay.
Kaya yan. Konti na lang.
Ayoko na.
Ang cute niya naman.
Ayoko na. Ayoko na. Ang sakit na ng tiyan ko.
Masyado si ate.
Damputin mo na, kuya.
<laughs>
Ayoko na. Ang sakit ng tiyan ko.
<laughs> Akala niya pinalapit siya. <laughs> Ah, bad trip si boy. <laughs> Tapos hindi ninimikan na. <laughs> Pero gulat talaga. Where yung hawak niya. <laughs> Palakap yata.
Céu.
<laughs>
Bom dia.
Wala, wala antok. <laughs> Sign kapag hindi mahirap kainuman mo.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four.
Kawawa naman.
Nag-swimming, tapos bigla mo lang isipan mag-mall. Lakas tama, boy ah.
O, kagat.
Ba, kilala ka na niya.
Kagat na.
Kaya, hindi ka na kinagat.
Kagat mo. Na mo, kupal.
<laughs> Sumalis ah. <laughs> Di pala yung training niya. Para dun pala yun. Ah. Nako, lagot. Nako.
Uy, hala! Uy, nagagalit si ate. Anong gagawin ko? Ano sasabihin ko? Ano sasabihin? Oh my God.
Sa'yo ba ito, kalsada, ha? Nabili mo to? Nabili mo to? Kailan ba to sa'yo? Ha?
Hindi lang pala katapat eh. Ah. Hello ko.
Hala, nasa na yung toothbrush ko? Yung toothbrush ko.
Uy!
Uy, sino ka?
Ba't ka nandito?
Uy, ba't ka nandito sa bahay ko?
Ay, bahay mo pala to?
Oo.
Crush kasi kita eh.
Ha?
Yun eh.
Asan yung toothbrush ko? Nakita mo yung toothbrush ko?
Meron akong tinatago, hindi ko lang maamin.
Yan, tinatago niya. Toothbrush mo.
Pagdating kasi sa'yo, ako'y mahiyain. Skirt, skirt. <laughs> Pero kahit anong oras mo ako tawagin,
Buti na lang maganda ka ate.
darating ako sobrang lakas mo kasi sa'kin.
Eh.
Hmm.
I don't want peace. I want problems always.
Kapalpakan.
God have mercy upon us.
Nako. Wala na. Orde uli. Nako, sayang naman. <laughs> Laki ng problema mo, boy ah. <laughs> Ah.
Ah, tubig lang pala katapat eh. Inutusan mo yung kapatid mong ilagay yung mga pinamili mong grocery. <laughs> Nilagay sa ref.
¡Que viva Cristo!
<laughs> Nainis.
Sa wakas, lumabas ka rin. Anong oras na? Ang daming ligpitin dito, ang daming kalat. Hindi ka magligpit. Ayun o, ang daming labahan, ang daming kalat. Hindi ka magwalis.
Magwawalis din ako, kuya. Kagigising ko lang. Sandali nga, magkano yung tubig?
25 lang, ma'am.
Kala ko sino. Nag-deliver na pala ng tubig, pambira.
Order po kayo ulit.
Ako, wala nang laman. May natira pa.
Smart?
Yeah.
Okay. List 5 countries, yeah, that start with letter J.
Jamaica.
Yeah.
Jumanji.
Jumanji.
What?
Jamalaya.
That's a country?
What's up yun?
I'm pretty sure there's no 5 countries that start with July is a country.
July. Jogus. I didn't graduate math.
Yun lang Jogo.
That's not even math, that's geography.
Lakas trip mo ate. Nako boy. <laughs> Dinidma. Pareho naman pala kayo. Walang plate number eh. <laughs> Nakakatipid sa kuryente si ate.
Wow naman!